Gusto mo ba ng natural collagen booster and healthy food living? Aba, meron tayong bulaklak ng halaman para mapaganda ang ating balat at maging maintain ng ating sugar level sa ating katawan. Kilalanin ang flower na Blue Ternate o sa scientific name na Clitoria ternati. Tinatawag din ito na pigeon wings o blue pia butterfly. Ngayon ay gagawa tayo ng makakain at maiinom gamit ang bulaklak na ito. Simulan natin sa paggagawa ng ating Blue Ternate rice. Hugasin ng mabuti ang mga bulaklak ng Blue Ternate at ihalo sa pagsaing ng ating bigas. At habang naghihintay tayo ng ating sinaing na Blue Ternate na bigas, ay gagawa tayo ng tea gamit ang bulaklak ng Blue Ternate din. Kumuha ng dalawang bulaklak ng Blue Ternate, hugasin at ilagay ito sa mainit na tubig. Ito ang magsisilbing tsaa natin ngayong umaga. At naluto na nga ang ating bigas na Blue Ternate rice. Napakaganda nga tignan at ang sarap, pure plant-based talaga ang ating kakainin ngayon. Mayaman pa ito sa antioxidant at nagpapaganda ng ating balat. At dagdagan pa ng ating ulam ngayon na ginataang pakbet na purong gulay talaga. At tara, kain tayo ng ating ginawang blue dish for this morning at share mo ito kung nais mong gumawa din ito.